Continuation ka live ko kahapon. Ay, butangan ko dya ka tubig. Kinanglan nga butangan natun dya ay kang ginatawag nga kula para nga indi magtubod. O, di ba? Indi magtuboders ang ana nga buli. Ay, wara natun dya mapakti kon gatubod o kon wara. May screw ria dya, no? May screw. Ti kon magbutang kita ka tubig, siyempre, ang tubig manaog rudya. Pag nabuta dya, mauntat lang man ria. Hulatun na nga maubos kag magbalik again. Pabutangan natun. For sure. For sure gid. Para siguro. Butangan natun kang kula. Kang kula ang buli. Okay. Then, that's it lang. That's it. Di ba? Para sa kasiguruhan kang tubig nga indi magkawas. Butangan natun ka kula ang buli. Ang atun nga DIY dya, DIY. Do it yourself only. Do it myself. <laughs> Okay. So, let's find out kon may magwa pa nga tubig. Pwede run dayon, no? Pwede, no? Okay. That's it. That's it. Lantawan nyo karon kon may tubig dyan. Okay. Wara gatubod, ah. This is the purpose of this tubigan ka manok. Nga indi na pag-ulaun. Okay. Lantawan nyo karon kon paano ko. Oh, here's na siya. Dya lang natun ibutang ay. Pwede lang sanda kadya ka darwa makasaro rudya.
Wala. Saro lang kamo, ha. Kon mahubsan, amo lang pagbutang natun. You saro only there, ha? O, di ba? Uy, that's... Then ang dya ay andaman natun nga maglupad. Ay, mahilig dya tana magtumbo. Mahilig tana dya magtumbo. Okay. Di natun ibutang anang tubig dyan ay. Eskandalosa gid bala timo, no? Halin pa kahapon ra imo nga pangsiyagit-siyagit, ay sus. Butangan ko lang ra ka tubig. Here's the tubig na. Tubig. Wara na tubig mo. Uy, gatubod. Dali nagasumpit. Okay na. Inom dyan. Isulod pa man anang ano.